Duguan at wala ng buhay nang matagpuan ang 41 anyos na ginang sa loob ng kanyang bahay sa Zone 4, Barangay La Purisima, Nabua, Camarines Sur, alas 4 kaninang madaling araw. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Dominic Burigas, Acting Chief of Police ng Nabua Municipal Police Station, isang barangay tanod sa lugar ang nakapagpaabot sa kanila ng sumbong patungkol sa insidente. Lumalabas naman sa kanilang paunang imbestigasyon na posibleng nauwi sa pananaksak ang pagnanakaw sana ng ilang kawatan.
Po, doon sa La Purisima, sa totoo lang, wala pa pong kuryente doon ngayon. Then, mahina din po ang signal. Kaya hindi siya narinig kung mag-possible na humingi man siya ng tulong o nagsisisigaw man o may komosyon na nangyari, hindi narinig. Posible kasi may generator po na naka-on nung kaninang umaga kasi brown out po doon sa area. Kaya baka hindi nga talaga narinig yung call ng tulong nung victim.
Nagtamo ang biktima ng isang saksak sa mukha, braso, kamay at may taga rin ito sa ulo. Mag-isa lamang daw ang biktima roon dahil OFW ang mister nito, habang nasa Camarines Norte naman ang kanyang anak.
Bali ngayon, ang biktima ay nandun po ngayon sa morgue at naghihintay tayo ng doktor na forensic galing sa crime lab para mag-autopsy. So after po niyan, continuous na po ang ating investigation at follow-up and pagkalap ng mga ebidensya at mga witnesses na possible na makapag-identify ng suspect.
Sa ngayon, patuloy pang inaalam ng Nabua MPS kung ano ang totoong motibo sa krimen at kung sino ang nasa likod ng pamamaslang. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.